Siya yung ano, siya yung talagang masasabi natin na parang uh, pinakamakapal ang mukha. Alam niyo kung bakit? Kasi kitang-kita niya na sa sarili niya, kitang-kita niya na sa taong bayan, kung ano yung sigaw ng taong bayan at dito sa trust rating, eh parang baliwala lang din sa kanya mga partner eh.
Oo.
Parang ano lang eh, parang bahala kayo.
Balita regarding dito sa mga sinabi ni Pangulong Marcos Junior Pag-uusapan po natin yan isa-isa at uh, yeah, bibigyan natin ng opinion.
Mm.
Ihimay-himayin po natin kung ito bang sinasabi niya ay makakatulong sa <laughs> ekonomiya ng ating bansa, makakatulong sa pag-unlad ng ating bansa, o ito ay uh, pag ano lang, pag uh, sisilbing smoke screen ba sa mga tunay na issue ng ating bayan na hindi pa nabibigyan ng solusyon mula noon hanggang ngayon. So, sa tingin nyo, mga kapartner, sa susunod na tatlong taon, kung pagbabasihan natin ang mga statement at mga moves ng Gob ng uh, Marcos administration, nakikita nyo ba na magkaroon, magkakaroon ng pagbabago or pag-unlad or anything na pagbabago uh, hindi tulad ng tatlong taon na nakaraan?
Alam, ano ko, uh, sa tingin ko meron.
Ah. Ah.
Pabago-bago ng isip, magkakaroon tayo. <laughs> Kasi iba yung sinasabi at iba yung nangyayari.
Ah. Ah.
Gaya niyang ano, uh, ito nga eh, yung picture natin dito na talaga namang partida, dalawang Duterte pa, tapos siya lang mag-isa, talo pa rin siya.
Ah.
O ayan, oh, nakikita niyo ba yan?
Oo.
Kasi ang tendency nito, dalawang Duterte magkasama. Ngayon, mahahati yung ano niyan, mahahati yung uh, trust rating na yan.
Ah.
Pero hindi pa rin siya umubra kasi biruin mo, dating Pangulong Rodrigo Duterte, sixty-three percent, tapos si V P Sara, fifty percent.
Ah.
Pagdating ngayon kay Marcos, boom, thirty-two percent. Grabe, grabe yung binagsak niya. Parang tapos uh, ayaw niya daw mag-resign. Diba?
Ah.
Bakit, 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 bakit ako magre-resign? Diba parang ganon? Pero proud ako dito kay Marcos. Alam niyo kung bakit? Siya yung ano, siya yung talagang masasabi natin na parang uh, pinakamakapal ang mukha. Alam niyo kung bakit? Kasi kitang-kita niya na sa sarili niya, kitang-kita niya na sa taong bayan, kung ano yung sigaw ng taong bayan at dito sa trust rating, eh parang baliwala lang din sa kanya mga partner eh.
Ah.
Parang ano lang eh, parang bahala kayo. Dahil nga, meron tayong narinig, kung hindi ako nagkakamali, ang sahod daw ng presidente ay four hundred ninety thousand. Kung hindi ako nagkakamali ah.
Ah.
So kung susumahin mo yan, four hundred ninety, hanap tayo ng ano ah, calcu ah, kasi mahina tayo sa math eh.
four hundred ninety. Ah, sige, oh, pag magaling ako sa math.
four hundred ninety tapos times twelve.
Divide uh, times, ano? Oh, four hundred ninety times twelve. Oh, uh, yung ano, isang uh, isang milyon, yung uh, sampo.
Okay. four ninety times twelve. Okay.
Oh.
Parang one, ano,
So, wow, sabihin na natin, one point two mi-, one point one million.
Three.
parang ganyan.
Oo, one point one million sa isang taon.
So, sa lo, eh ano yan, six years yan. Parang aabot ng mga parang thirty-six, thirty-six million, parang mga ganun.
Oo. Oo, di. Oo.
Basta mga malaki, malaki ang mga ano eh, mauuwi niya eh. Kumbaga, ma- mapupunta sa kanya eh, sahod niya eh.
Oo.
Okay lang yan. Isipin niyo to mga kababayan. Natural lang naman yung ano yan, nasa batas.
two point seven million.
Ayun, nasa batas naman yan eh. Isipin nyo to, taong bayan at tax natin ang uh, binabayad o pinapasahod natin sa mga opisyal na to, lalong-lalo na dito sa presidente. Pero nararamdaman ba natin na may ginagawa? Ayun ang problema. Pinapasahod mo, ah, nagbabayad ka ng tax, pero wala ka namang nararamdamang pagbabago. Ang masama dito mga partner, mas lumala pa. Eto na lang eh, isipin na lang natin tong, uh, biruin mo, pandemic, di ba? Paangat pa lang tayo eh.
Oo.
Pa- pabalik pa lang yung uh, ganda ng ekonomiya natin. Pagpasok ni Marcos, boom, bumagsak pa lalo.
Ayun.
Yun ang problema. Partida pa to. Nung panahon ni Pangulong Duterte, uh, hinagupit tayo ng pandemic eh. Pero ngayon walang pandemic. Walang kahit ano. Pero bagsak ang ekonomiya. Bakit? Dahil sa'yo.
Ayun. Oh, Jay.
Jay.
Eh, magbigay galang naman kayo. Palakpakan natin ang ratings ni Pangulong Do- Marcos.
Ayan. Oo.
Eh, kahit, uh, hindi ba, hindi man lang, di man lang kayo naawa, eh, ganun na nga lang yung ratings, tapos nilalait nyo pa.
Oh, huwag ganun.
<laughs> Oo, ganun, oo.
Oo.
Ganun.
Galangin nyo, eh, yan ang best president ever.
Oo.
Sa pinakawalang kwenta.
Oo.
<laughs> Oo, tsaka, oo, tapos eto, eto, eto pinakamalapit dyan.
Lahat nasa kanya na eh.
Mas mataas pa ratings ni Pastor kaysa sa kanya.
Ah. Ayan ang problema.
<laughs> Yung problema dyan, no?
Oo.
Partida, no?
Partida, hindi pa yan nahalal bilang uh, senador. No? Alam naman natin yung nangyari nung nakaraan sa halalan, pero mas mataas pa ratings sa kanya. Partida pa, biruin mo ha, kung isang Duterte lang tong nandito, is nasa one hundred thirteen percent.
Mm.
Ah, ah.
Oo. So siya nasa thirty-one percent. Sa mga ganitong ano, tsaka ito, ano sinasabi niya rito? Madaming ibang survey.
The survey.
Let's not base it on one.
Ah.
Ah, ganun pala. So ibig sabihin ano, ah, so ibig sabihin lahat ng survey papaniwalaan na lang ng tao kahit iba-iba yun.
Mm.
Oo.
Yeah.
Uh, alam niyo kasi um, ama, uh, Pangulong Bongbong Marcos, uh, Mister Marcos, wag na palang Pangulo. Hindi ka na, hindi mo hindi mo naman deserve yung mga ganong tawag sa iyo. Um, siguro minsan kailangan din nating tanggapin na ayaw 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 na talaga ng mga Pilipino sa iyo.
Oo, kasi unang-una, ang dami mong palyado. Tsaka hindi mo rin kami masisisi ba't kami, ba't ka namin pinagtatawanan or bakit ayaw namin sa'yo. Ang dami namin. Eh, kaya ito, ulit-ulitin, an-, ulit-ulitin ko yung mga kapalpakan mo ha. At yung mga hanggang ngayon hindi mo pa nasasagot ng mga issue. Unang-una, unahin na natin yung bago, yung uh, BICAM report, di ba? Bakit mo pinirmahan yun? Na alam mo naman may blanco. Ah, nandyan yung uh, uh, five hundred, five, uh, five thousand five hundred na flood control.
Mm.
Yung mga pondo sa G S I S, Maharlika Fund, uh, S S S, ang dami. Salitagtag Batangas na drug wall hanggang ngayon wala nang update. So alam mo, sobrang ano eh, sobrang tinatawag na toxic na kasi talaga. Kaya yung mga Pilipino, hindi niyo sila masisisi bakit hindi ka na nila pinagkakatiwalaan.
Oo.
Kasi biruin mo, saan ka ba naman nakakita na isang pangulo na umikot lang yung kanyang tatlong taon na panunungkulan bilang pangulo sa Pilipinas, umikot lang yung tatlong taon mo para lang sa mga Duterte? Diba? Umikot lang doon ng umikot, wala ka naman nagawa. Yung mga build-build project nga na sinimulan ni Pangulong Duterte hanggang ngayon nakabalandra. Samantalang ang, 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 ang laki-laking mga pera ang uh, pinag-uusapan, trilyon. Una-una, yung sa BICAM report, ilang trilyon yan. Bilyon yung, uh, yung inano kay Martin Romualdez. Sa ano, bilyon din sa flood control. So ang daming mga, mga pera na hanggang ngayon nagtataka, o maraming mga pondo na nagtataka ang mga Pilipino kung saan napupunta na hanggang ngayon hindi sinasagot ni uh, Marcos Junior Mas na mas nauna niya pang uh, sagutin yung mga walang kakwenta-kwentang katanungan kaysa yung sa mga karapat-dapat niyang sagutin. Kaya nga sabi ko nga sa inyo eh, uh, etong mga ganitong uh, trust ng taong bayan, uh, maituturing na na ho natin to na ano talaga. Uh, talagang dapat na ay kung, kung, kung sino mga ba talaga ang dapat i-impeach, no? Kasi biruin nyo, ito na lang, i-impeach nyo ang fifty percent na merong tiwala ang taong bayan kaysa sa thirty-two percent.
Mm.
Eh bagay nga sa'yo yung kulay nyo, pula. O tignan nyo, lagi kang namumula sa ratings.
Oo. Ayan ang problema, di ba? Kasi ito ah, yung thirty-two pag sa wedding, numero to ng baliw eh. Ah, na, numero ng baliw, yung trenta y dos.
Uy. thirty-two?
Oo.
Ah.
Numero to ng baliw. Kaya siguro, eh, tamang-tama, bagay na bagay sa kanya. Sabi niya dito, marami raw ibang survey, let's not base it on one. Huwag daw natin ibase sa isang survey lang kasi napakaraming nagsusurvey. Eh, kahit Ma- ah, Pangulong Bongbong Marcos.
Kaya pala may sarili silang survey, Master.
<laughs> Oh, oo nga eh. Pangulong Bongbong Marcos, tingnan mo yung mga survey, Pulse Asia, ah, basta yung mga premyadong nagsasurvey, eh mas mataas naman <laughs> lagi sa'yo si V P Sara Duterte. So, hindi talaga natin ibabase sa isa yan dahil lahat ng survey, no? Lahat ng survey, naungusan ka talaga ni V P Sara Duterte. Huwag na natin isama si Pangulong Duterte kasi si, siya ay dati ng presidente. So, ah, kahit kailan, hindi mo naungusan si V P Sara Duterte mula noong unang taon ninyo hanggang sa ngayon na ah, halos patapos na yung, ah, iyong administrasyon. Actually,